So what's up guys? Ayan, mamimili tayo ngayon ng ano guys, prutas guys. Dahil New Year na mamaya guys, Noche Buena, so mamimili tayo ng prutas. Diyan lang tayo mamimili sa ano sa Dalahican guys. So let's go, samahan niyo ako sa araw na to. Let's go. So sumakay na tayo ng taxi guys. Wow, sarap ng ihaw-ihaw guys. Dito lang yan sa Dalahican guys, sa amin ang ihaw-ihaw. So ang budget natin na bibili ng prutas guys ay sa halagang 500, 500 guys. So ayan yung mga prutasan guys. Ayan guys. So diyan tayo mamimili guys. Sa halagang 500 ang ating budget ngayon, mamimili tayo ng prutas para sa bagong taon or sa ating Noche. So andito na nga tayo guys sa may prutasan ano, maglilibot muna tayo at magtatanong tayo ng mga price dito sa prutas guys. Ayan, ang daming prutas guys, oh, ang sarap oh. Ayan oh. Ayan, dito lang yan sa Barangay Dalahican guys, ayan oh. So yung ating budget ay nasa 500. So mamimili tayo ng prutas guys. So titingin-tingin muna tayo dito ano sa mga namimili guys. Ang daming tao guys oh. Ayan, ganito pag-araw talaga dito ng ano guys, bagong taon, New Year. Ayan, medyo matraffic na rin yung daloy ng ating kalsada ano. Okay, ayan, daming prutas. So maglilibot tayo dito guys. So may mga turutot, tapos ganito, may mga nakikita tayo dito ganyan, may mga tinda dito mga nyog oh. Ayan, binalot nila.
Kaya ano yun po?
Magkano ganito sa ninyo?
100 po.
So 100 daw guys, ang ganitong nyog na may tubo. Ayan, may mga turutot. Ang turutot?
May 50 po, may 20.
Ayan, may 50 at saka may 20 daw. Sandali lang at ako yung magbablog, babalik lang ako. So maglilibot tayo guys, ang daming tao guys. Ayan o, nagkalat ang mga tao guys. Sobrang dami ng tao. Ayan, nag-umpisa na ng maingay ano. Ayan dito guys. Ayan, may mga pinya dito oh. Magkano sa pinya?
80, 60, 40.
Ito ay 80. Ito guys, 80 daw ang presyo nun. Ito ay 60. So ang liliit ng 60 ano. Ayan guys oh. So ganito talaga pag ang mga price, medyo pricey ang mga prutas ano pagdating sa mga ganitong panahon o okasyon. Ito guys ay 60. Sa pakwan, magkano sa pakwan? Magkano ang pakwan? 80? 80. Okay. May mga mangga dito. Ayan, magtatanong muna tayo guys at sa halagang 500 ang ating budget sa pamimili natin ng prutas.
Tingin-tingin muna tayo dito guys sa mga presyo guys. Ayan, daming prutas guys. Tapos may mga ano dito, oh. Kalamay, ubi at saka.
Ay, Pangulong Lara, yan ang ginagawa ko na naman.
Siyempre, nagba-vlog muna ako bago mamimili. <laughs> Nakita ko dito si Pangulong Mirna, namimili rin ng prutas. Happy New Year, Pangulong Mirna. Mura lang ba dito ang prutas?
Ito mo, titingnan ko nga.
Tumitingin nga rin ako kasama na pagbablog kung alin ang mura. Ayan guys, kalat dito ang mga prutas guys. Oh. Ayan. Ayan oh. Medyo traffic dito ngayon guys sa aming barangay sa Dalahican guys. Ayan guys, oh. Busy-busy ang mga tao ngayon guys. Siyempre, bagong taon, so busy-busyhan. Guys, ayan na guys, oh, daming prutas guys. So, mag-ano muna tayo, magagala muna tayo guys, no? Titingin-tingin muna tayo sa mga presyo dito guys. Ito, dalanghita, 50 ang kilo. Ay, mga prutas to guys, ayan oh. Oh, ayan. Sarap ng mga prutas guys.